Nanliligaw ka ba sa anak ko? Ha? Humarap ka dito, sasampalin kita. Alam mo bang lahat na naliligaw sa anak ko, kailangan gagawin mo na to, ha? Ah, tayo na nga. Tayo sa store ngayon, nag-chat yung anak ko. Sabi, kung pwede daw may pupunta manliligaw sa kanya sa bahay. Ako naman eh, open naman ako kasi I'm a cool dad. Siyempre, hindi ko inahadlangan. Puro babae kasi anak ko, apat. So, para sa akin guys, hindi ko inahadlangan kung may gusto manligaw sa mga anak ko. Yun nga lang, siyempre, bilang tatay, pinoprotektahan natin yung kung ano yung kapakanan ng ating mga anak. Siyempre, mga babae yun. Kasi ako, magalang ako sa mga babae. Tsaka isa pa, napakabait sa mga manliligaw kasi ayoko nung sinasalbahe din ako nung araw ng ligaw. Kaya, maya pag-uwi ko, abangan nyo guys.
One eternity later.
Ah, tayo na nga, guys. Dito na ako sa bahay ngayon eh. Kakauwi ko lang galing store. Ngayon eh, dyan yung anak ko sa labas pa. So, sanang pauwi na. May naliligaw. So, tignan natin guys ha, kung paano ko kausapin yung mga naliligaw na anak ko. Napakakampante ko kasing tatay, tsaka napaka-cool ko talaga. Hindi ko tinatakot yung mga taong ganun, mga naliligaw. Kasi nanligaw din ako nung araw guys. So, paano guys? Pupuntahan ko muna. Abangan nyo, papakita ko sa inyo paano may pag-usap. Ha? Ang napakabait na tatay. Bye-bye. Kaya dito, halika dito. Pangalan na ito? Pangalan mo? Ha? Kubeta? Halika dito, lumapit ka dito. Lumapit, sapain kita. Lumapit ka dito sa vlog ko. Halika. Na- nanliligaw ka ba sa anak ko?
Hindi po.
Ha? Humarap ka dito, sasampalin kita. Alam mo bang lahat na naliligaw sa anak ko, kailangan gagawin mo na to, ha? Ha? Papatayin mo sa dila mo yung sigarilyo mo, ha? Ha?
Ah.
Ha? Ano? Manliligaw ka sa anak ko?
Hindi po.
Kasi mas na. Baka sampalin kita.
One eternity later.
Ah, tayo na nga. Nagtataka ako guys, bakit hindi na bumabalik yung mga nililigaw ng anak ko? Tingnan nyo guys, eh. Araw na hindi pa bumabalik. Ay, simple lang naman yung kondisyon ko. Napakasimple lang, di ba? Kaya ako, naninigarilyo ko, syempre. Kung gusto niyang gawin na ligawan yung anak ko, dapat gawin niya rin to, di ba? Ito, ganito. Di ba guys? Oh. Napakadali lang naman ang kondisyon ko. Kaya niyo? Ligaw na kayo. Hinamon ko kayo. Basta lahat kayo mag-subscribe dito sa YouTube channel ko. Sana natutuwa kayo kasi yung purpose naman talaga ng aking ginagawa is hindi para sumikat o kumita lang. Sabi ko nga sa inyo, di ba? Sanay ako sa pagkalaos. Gusto ko lang rin maging masaya kasi sa totoo lang guys, I am a depression survivor. I almost died. Totoo yan. Uh, thanks God. Kaya ngayon talaga, I live my life to the fullest and then ginagawa ko yung lahat para makapagpasaya. Kasi ang naging gamot ko yung mga komedyante rin talaga. Yan ang naging gamot ko sa sarili ko. Tapos yung pagdasal sa Panginoon guys. I just woke up one day, kinuha niya lahat yung stress, yung sama ng loob, yung everything na nalungkot ko. Kaya guys, bumabawi ako ngayon. Gusto ko maging inspirasyon sa mga taong nagkakaroon ng depression. Diba? So paano guys? Abangan niyo mga kwento ko ha. Bye-bye!